Isang lata ng gata. Yan. Tapos pag lumambot na yun, saka ko ilalagay yung hipon natin. Good afternoon, guys. Dito kami ngayon papunta sa palengke. Bago ang lahat, welcome sa aking YouTube channel. Ayan, nandito tayo papunta palengke para mamili ng ano, ng rekado. Bumili kasi ako ng hipon, maggagata tayo. Ako pala, maggagata ako ng hipon. Lagyan ko ng string beans tsaka kalabasa para may ulam kami masarap ngayon naman. Ilang araw na kami walang ulam eh. Puro dry ang aming kinakain. At dito kami ngayon sa La Muette. Dito sa Paris 16, Paris, France. Ito yung pinakasentro ng Paris. Paris 16. Akala mo yung mga bahay yan, guys. Yung mga baba niyan, mga shop yan, oh, mga bili ng mga, ayan, mga chocolate, mga salamin, mga kanyan, pabango, ayan, mga fashion, mga damit, ayan, mga signature. At pupunta rin ako ng Philippine Store, bibili ng ano, ng gata para Sabado ngayon, maraming tao. Ayan, McDo. Malapit din sa amin, McDo. Restaurant at saka hotel yan. Ito naman bilihan ng mga gulay. At dito tayo bibili ng gulay at saka prutas. May kamahalan lang kaya wala tayong magawa. Dito na tayo bumili kaysa lumayo. Okay guys, papunta naman kami sa Philippine Store, makabili ng gata. Ayan, nakabili na kami ng gulay, prutas. Gagawa kasi ako ng fresh fruit vegetable drinks. Magano tayo, magju-juice. Mga prutas tsaka gulay. Carrot, celery, pipino, bibili tayo ng ano, para makapag fresh juice. Meron kasi akong machine sa bahay na yung nagse-separate yung juice tsaka yung residue niya. Yun guys, si Rafa na lang yung aakyat. Pinadala ko lahat ng mga pinamili. Magaang lang naman eh. Kasi pupunta kami sa gupitan para hindi na ako umakyat, sumasakit yung tuhod ko. Sabi ko sa kanya yung mga hipon tsaka yung baka ilagay sa fridge. Kaya yun, siya na raw. Sabi ko sa kanya ako nang magbabayad ng ano niya, gupit para hindi na siya magbayad.
Okay guys, hintayin ko lang siya at alis kami ulit. Sasakay kami ng train. Bili lang tayo ng ticket para makapasok tayo dyan. Oh. Bibili na ako ng dalawang ticket. This way.
Couvrant la bouche et le nez est fortement recommandé dans les transports. Merci. Wearing a face mask on the transport is highly recommended.
Dito tayo mag-aabang ng isa pang train papunta ng Line 2. Yan guys, tingnan natin kung ano meron dito. May program oh. Dito tayo guys magpapagupit. Yan, may mga basarang Chinese. Meron silang mga paninda dito sa labas. Mga pagkain. Mga pagkain nila. Yan. Mga bubble tea. Sikip doon. Maraming dumadaan na namimili. Dito tayo. Magmamadali tayo para makapagpagupit na. Dito tayo papagupit. Dito nakapagpagupit na ako rito isang minsan. Okay guys, nakapagpagupit na kami. At pauwi na para makapagluto na ng ulam.
Bagong tabas ako, guys.
Yan o. Mga pagkain nila. Mga pagkain ng mga Chinese.
Pagkain ng mga Chinese. At meron silang pet dito sa Bilbil, dito sa France, dito sa Paris. Ayan. Yung mahal.
Madame, vous voulez qu'on mette un petit peu la sauce asiatique?
Ayan, dito naman soup na mga noodles. Sa pauwi na kami, nandito na kami sa may metro. Dumaan na kasi kami sa mga parang dito na kami sa metro. Trocadero na kami. Direksyon line 9 naman sasakyan namin.
Kayo, baba kayo na. Oo, ang dami. Ang dami. Ang dami.
Wag. Ayan guys, naghanda na ako ng aking lulutuin. Ayan, nilagyan ko ng sabay-sabay na yan yung kalabasa, sibuyas, bawang. Lagyan natin ng asin at paminta. Asin, paminta, kailangan dalawang kamay para kasi yung kuwan ko, crust. Yan guys. So, tapos ilalagay ko yung gata. Ito yung aking hipon. Kalahating kilo yan. At alisin ko lang ng balbas, hugasan. Ito lalagyan ko na ng gata to. Isang lata ng gata.
Yan. Tapos pag lumambot na yun, saka ko lalagay yung hipon natin. Ayan guys, kumukulo na siya. Papalambutin lang natin yung ating gulay. Saka natin ihulog yung ating hipon. Yan ang hipon, hinugasan ko na, tinabas ko yung mga balbas niya para hindi masyadong mahaba. Ayan guys, hinulog ko na yung hipon. Inalis ko lang yung sili baka madurog eh. Umanghang, hindi nila makain yan. Ayan, hintayin lang natin maluto yung hipon at kakain na kami. Ayan na guys, oh. Kumain na kami, hindi na nakuha na ng camera. Pero misis ko kumakain pa rin.
Sarap.
At habang kumakain, ayan yung batang makulit, oh. Oh.
<laughs> Suwi!
Oh, ayan. Ayan si Sui.
Amoy-amoy lang siya, amoy-amoy.
Sui!
Nanguya rin siya, nanguya.
Sarap, ang dami kong nakain guys. Ayan. Ano guys, hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsama sa aking buong maghapon. Bye-bye, good night, and God bless po sa ating lahat.